Isipin mo ito, isang araw, gumising ka at sinabi mo sa sarili mo, "Ngayon, sisiguraduhin kong magiging mabuting Kristiyano ako." Gumawa ka ng checklist, magdasal ng 30 minuto, tumulong sa iba, iwasan ang masasamang isipin. Magbasa ng Biblia. Pero bago matapos ang araw, napansin mong may kulang, nakaligtaan mong magbasa ng Biblia. Nainis ka sa isang tao at hindi mo na ipagdasal lahat ng plano mo. Ngayon, nakakaramdam ka ng guilt. Pamilyar ba ito sa iyo? Madalas, nabubuhay tayo na parang ang pag-ibig at kaligtasan na ipinagkaloob sa atin ng Diyos ay nakadepende sa ating performance. Pero sa Galatia 3:1-14, tinawag ni Pablo ang ganitong pag-iisip na kahangalan. Ang tanong niya ay, tinanggap ba ninyo ang Espiritu sa pamamagitan ng mga gawa ayon sa kautusan? O sa pamamagitan ng inyong pananalig sa inyong narinig tungkol kay Kristo? Ang bitag ng pananampalatayang batay sa gawa. Madalas ay gusto nating tayo ay may kontrol. Iniisip natin na kung gagawin natin ang tama, makakamit natin ang pagpapala ng Diyos. Pero pinaalalahanan tayo ni Pablo na ang mga taga-Galacia, na nagsimula sa pananampalataya kay Kristo, ay biglang bumaling sa pagsunod sa kautusan para maging matuwid. Nakalimutan nila ang biyaya. Ganoon din tayo. Akala natin kung mas magpapakabait lang ako, mas mananalangin ako, mas magbibigay ako, mas mamahalin ako ng Diyos. Pero ang katotohanan, hindi nagbabago ang pag-ibig ng Diyos base sa ginagawa natin. Ito ay perpekto na. Ang Diyos ay tapat sa kanyang pangako. Ipinakita ni Pablo ang halimbawa ni Abraham. Hindi siya itinuring na matuwid dahil sa kanyang gawa, kundi dahil sa kanyang pananampalataya. Bago pa man ibigay ang kautusan, bago pa man ang mga utos, pinagpala na siya ng Diyos dahil sa kanyang pananalig. Ipinapakita nito na ang Diyos ay tapat sa kanyang pangako. Hindi niya binabago ang mga patakaran. Kung sinabi niyang ang kaligtasan ay sa pananampalataya, ito ay sa pananampalataya, walang dagdag, walang bawas.
Pinalaya tayo mula sa sumpa ng kautusan. Pero paano naman ang kautusan? Hindi ibig sabihin na hindi natin ito susundin. Ang layunin ng kautusan ay ipakita sa atin na kailangan natin ang tagapagligtas. Tinawag ni Pablo itong isang sumpa, dahil nagtatakda ito ng pamantayan na hindi natin kayang abutin. Dito pumapasok si Jesus. Dinala ni Kristo ang sumpa sa kanyang sarili upang hindi na natin ito pasanin. Hindi niya ibinaba ang pamantayan, tinupad niya ito. Ngayon, ang katuwiran ay isang regalo, hindi isang gantimpala. Ang buhay sa tunay na kalayaan. Ito ang kalayaang ipinaglaban ni Pablo. Hindi kalayaang gawin ang kahit ano, kundi ang kalayaang hindi na kailangang patunayan ang sarili sa Diyos. Ano ang ibig sabihin nito para sa atin? Tigilan ang pagsisikap na kitain ang isang bagay na ibinigay na. Ang kaligtasan ay regalo. Mamuhay mula sa pag-ibig ng Diyos, hindi para sa pag-ibig niya. Mahal ka na ng Diyos, hayaan mong ang pag-ibig na iyon ang bumago sa iyo. Lumakad sa pananampalataya, hindi sa takot. Hindi mo kailangang matakot na biguin ang Diyos, ginawa na niya ang paraan para sa iyo. Ang pananampalataya, hindi ang gawa, ang nagpapaging matuwid sa atin. At kapag tunay nating naunawaan ito, hindi lang natin matatanggap ang biyaya ng Diyos. Mamumuhay tayo dito.